Yung critical na ginagawa namin, lalo na kami mga welder, kasi halimbawa pag umulan, critical yon kasi kuryente gamit namin eh. Hindi talaga sapat yung 650 na binibigay nila sa amin. Ako sa AC Mojares, 2 taon at 7 buwan. Ang trabaho namin doon, sewer. So yung tinatawag nilang sewer, yung daanan ng mga dumi ng mga tao. Doon sa trabaho namin bilang welder, critical talaga yon. Kasi bababa kami, minsan doon sa 7 meters, bababa kami doon sa baba. Yung pinakamahirap namin na mararanasan doon, yung usok. Tapos hindi namin alam yung tubig kung biglang tataas kasi kulang ng mga equipment, yung water pump nila. Minsan naubusan ng gasolina. Pinakamahirap talaga yun, yung pag maputik talaga kasi mahirapan ka yung putik, yung buta mo, lumampas pa sa buta yung putik eh. Nag-ground pa nga ako eh. Akala nga ng kasama ko, inaano lang ako, pero nag-ground na talaga ako kasi basa ako, basa yung gloves ko, hawak ako ng welding. Eh biglang tumusok dun sa ano, eh nakasandal ako ng bakal. So nag-ground ako. Yun yung kadalasan na ginagawa namin, kahit mahirap, kahit putik taga baywang, tubig taga-liig. <laughs> Pinasok pala namin, ginagawa talaga namin yun kasi kailangan eh. Dumating yung punto na naaksidente po ako noong August 3. Yun yung papunta ako ng trabaho. So nag-report ako sa opisina, dala ko lahat ng record ko sa ospital, pinakita ko sa kanila. Doon na ako nabigla na binabaan nila ako ng final warning. Memo na suspended ako ng 5 araw. Sinuspended nila ako na illegal suspended. Tapos hindi pa nila binayaran hanggang ngayon yung kulang nila sa akin ng 2 araw.
Ipepedi ka.
Yung mga kasamahan ko, nagulat din sila noon, pinatawag sila. Nagugulat sila bakit ganyan daw na yung kontrata, dapat sa kontrata kasi 6 na buwan kontrata. Ang ginawa ng AC Mojares, ginawa nilang 1 month, 1 month. So ngayon yung 4 na operator, siyempre, kung Tatanggapin nila yung tag-iisang buwan, eh yung katagalan nila na ilang taon sila doon sa company, parang wala na. Kasi nagpirma ka na ng panibagong kontrata, isang buwan na lang. Kaya yung apat na ano na yan, nagpetition sila. Kaya lang yung kalabasan, pinalabas ng AC Mojares na resign na. Wala na sila maano. Yung iba naman na sabi Indo. Hindi nila alam bakit siya na Indo. Walang paliwanag din ang AC Mojares. Ay, sa kontrata, hindi namin pwedeng basahin na ano kami, hindi naman kami computerized eh. Pag pindot, tapos namin basahin. Pilitin kami na, pirmahan nyo na yan. Pag hindi kami pumirma, hindi kami makukuha ng sahod. At saka, kung hingi kami, pipicturean namin, bawal. Hindi kami binibigyan ng kape. So, pag humingi man daw kami, sumulat kami. Pero aabutin pa man ng ilang taon bago kami bibigyan ng kape. Dumulong nga kami dun sa DOLE para mabigyan kami ng kalinawan. Pero hanggang ngayon, parang hindi namin masabi na 100% manalo kami. Ang una-una, wala kami pinaghawakan eh. Laway lang. Yung nangyari lang sa amin, karanasan lang namin. Sa procedure naman ng hearing namin, walang nangyayari. Ang tigas kasi ng AC Mojares. Inalok pa kami <laughs> tag-1,000. Aanhin namin 1,000. Yung gastos namin pamasahe araw-araw. Eh, yung papunta namin ng hearing, yung iba ang lalayo pa na pinanggagalingan. Ay, hindi po naman, ano, hindi naman pwedeng kaming ganun-ganunin lang naman. Kasi, ang hirap. Wala din naman nangyayari. Wala din silang sagot na kung ano nang magbibigay ba sila or ibabalik ba yung tao.
Para sa akin, mahalaga talaga yung magsama-sama. Kasi kung hindi kayo magsama-sama, wala talagang mapapala. Wala, kung mag-isa ka lang lalaban, titirisin ka lang parang kuto eh. Dapat talaga magsama-sama yung lahat ng manggagawa, ng mga inaapi, yung hindi binibigay yung dapat sa kanilang ano, dapat talaga magsama-sama talaga para sa ipaglaban yung karapatan na bilang manggagawa.
Separation pay!
Ibigay! Ako po si Ryan Mahilom. Pinipilit pumirma ng kontrata na isang buwan lang, samantalang regular kaming empleyado ng Mojares. Ako po ay 14 years na nagsilbi sa kanila pero wala pong naibigay kahit magkano sa aking serbisyo. Kung sa serbisyo ko lang, kahit 150, sapat na sana sa akin yun para makapagsimula ako ng panibagong buhay tsaka ang trabaho eh, pampuhunan eh. Yun lang po sana yung pinaglalaban namin eh. Kaso wala, udas yung ano eh, Mojares eh. Ayaw talaga nila ibigay. Napahirapan pa kami. Huwag silang ganid sa pera. Yung mga naitulong namin sa kanila, sana tumbasan nila. Kasi bahagi kami ng kanilang pagyaman. Kundi dahil sa kanila, hindi sila magkakaroon ng project at di matatapos yung project nila. Separation pay!
Ibigay!
Separation pay!
Ibigay!